Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, matibay na ugnayan ng Pilipinas at ng Amerika mahalaga sa pagpapanatili ho ng kapayapaan sa rehiyon, ayon yan kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malugod na tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si U S Defense Secretary Pete Hegseth sa kanyang pagbisita sa Malacañang kaninang umaga. Sa kanilang pagpupulong, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang pagpili ng U S Defense Secretary sa Pilipinas bilang unang destinasyon nito sa Asia ay nagpapakita ng matibay na pangako ng dalawang bansa na ipagpatuloy ang kooperasyon sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region, lalo na sa West Philippine Sea. Bagaman maikli ang pananatili ni Hegseth sa Pilipinas, sinabi ni Pangulong Marcos na naging makabuluhan ang kanilang talakayan, lalo na sa harap ng masalimuot na usapin sa geopolitics. Samantala, ipinaabot naman ni Hegseth ang pagbati ni U S President Donald Trump kay Pangulong Marcos at muling pinagtibay ang ironclad commitment ng Amerika sa Mutual Defense Treaty. Iginiit din ng U S Defense Chief ang kahalagahan ng kooperasyong pangmilitar sa pagitan ng dalawang bansa upang tiyakin ang kapayapaan at kalayaan sa paglalayag sa rehiyon sa kabila ng banta mula sa China. Sinabi rin itong kinikilala ng U S ang matatag na paninindigan ng Pilipinas sa pagtatanggol sa ating teritoryo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Soya Coffee. Masarap, araw-arawin.